Kinondena ng Teachers Dignity Coalition ang pagbibigay ng uh, masasakit na salita ng isang guro laban sa kanyang mga estudyante habang naka-TikTok live. Ayon kay T D C National Chairman Benjo Basas, hindi sila pabor sa mga salitang binitiwan ng guro sa mga bata.
Let's assume na totoo nga siya, na, na nagalit nga siya sa mga bata, no? Eh, hindi naman po kami pabor doon sa uri, no, ng mga salita na napili niya, no, na banggitin sa mga bata.
Sa viral video, sinabihan ng naturang teacher ang kanyang mga estudyante na makakapal daw ang muka, ingrato, walang lugar sa mundo at wala umanong mararating sa buhay. Samantala, umapela naman si Basas sa publiko na huwag agad husgahan ang viral teacher sapagkat maraming dahilan kung bakit nauubos ang pasensya ng ilang guro. Nauna rito, sinabi ng Department of Education, nagsasagawa sila ng investigasyon para maberipika ang nasabing viral TikTok video.